Guys, oh, na mabait na bata ko guys, ano? Tumutulong. Ah, tumutulong siya, nag-arrange. Hmm. Oho. Yan ang mabait na bata. Dagway. Dito tayo ngayon guys, oh. Para pagkatapos ng eleksyon. Yan. Ito guys, oh. Di tayo guys sa labas, wala, oh, wala masyadong tao dito sa amin ngayon guys. Oh, natutulog ang iba kasi ano, bisperas ngayon ng ano, eleksyon. Kagabi, ah, maraming mga kilos-kilos. Wala masyadong tao dito guys. Oh. Nagtitinda ng saging guys, walang ano, walang masyadong bumibili kasi natutulog pa. Master Danny guys, oh, naghahanda na ng ano, kangkong para sa mga masisipag na mga palahubog. <laughs>
Palahubog. Tao tangkong. Gawasan.
Napamga ito yung nangitas ko. Bumibili dito guys. Ah. Ang natitira na ating i-arrange. Pila ka silka?
Alam pila na karek.
Silka tag twenty-two. Duha ka Milo. Ano naman kay G's daan diri. Kuha na lang G's lang yung bayranan. Nama ko sukto J. Okay. Tayo. Suka kanon. Tulo. Ah, bulahan ni kayo. <laughs> Tuay maayong kamot. <laughs> Salamat. Ah. Pila? Okay guys, salamat sa inyong panonood at suporta. Magandang araw sa ating lahat. Ito lang po ngayon, wala tayong ma-upload kaya ganito. Salamat.